Ayan mga kabuhid, update po tayo ngayong uh, alas tres ng hapon. Dito sa Holy Spirit. Ayan na yung lagay ng tubig. Hanggang dibdib, hanggang leeg. Ayan o. Grabe. Umabot na dito sa aming ano, gate. Ayan o, pumasok na sa loob. Kanina wala pa to. Yung amin, lubog na lubog na. Hala oh, si ate oh. Hanggang dibdib na ni ate. Si ate oh. Sobrang lalim. Lubog na yung ano nila. Lubog na yung kanilang bahay. Kalahati siguro. Sana tumila na yung ulan bago mag ano, dilim.
Sa pinanganod sa nasudlan?
Wala pa. Wala pa. Ano? Oh. Around three P M mga kabuhi, dito yung ating sitwasyon dito. Pasok tayo sa bahay ulit. Tingnan nyo ulit. Ang daming tubig. Ayan. Malapit na sa bahay ni Ate Erna. Oh. Ayan na oh. Pumasok na sa gate namin oh. Sobrang lalim na talaga ng tubig. Hindi naman to dito pinapasok basta-basta. Ayan oh. Ay, yung harap ng bahay namin guys. Lubog. Lubog sa baha. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Ayan. Naglutangan na yung mga gamit namin na iba na iwan namin kanina. Kasi nabigla din kami. Limas pa ako ng limas ng tatlong oras. Ayan oh. Oh. Hanggang ano na yan, leeg, hanggang dibdib. Malalim yan guys kasi pababa yung ano namin loob ng bahay. Ayan oh. Hanggang dibdib siguro, bumaba na yung tubig eh. Ayan. Ito yung ating uh, sitwasyon dito mga kabuhid. Wala tayong magagawa, kasama sa buhay natin yan. Sana tumila na yung ulan. Ayan oh. Sana tumila na ang ulan. Alas tres po ng hapon ngayon dito. Ayan pa rin oh. Lakas pa rin, lakas. Lalong lumalakas yung ulan. Keep safe everyone mga kabuhid. Ingat tayo.